Alamat ni Mariang Sinukuan. Bersyon para sa mga bata. Sa bayan ng Pampanga may bundok na tinatawag na Bundok Arayat. Sinasabing doon nakatira ang isang mabait at magandang diwata na ang pangalan ay Mariang Sinukuan. Si Maria ay may mahabang itim na buhok, maputing kutis at magiliw ang ngiti. Kahit siya ay mahiwaga, hindi siya nananakit. Sa halip, mahilig siyang tumulong sa mga tao, lalo na sa mga mahihirap. Tuwing gabi, tahimik niyang iniiwan ang mga prutas at gulay sa bahay ng mga taong nagugutom. Wala siyang hinihinging kapalit, kundi ang pagiging mabait at masunurin. Isang araw sa bundok, isang araw may tatlong lalaki ang umakyat sa bundok. Gusto nilang makita si Mariang Sinukuan at manghingi ng prutas. Pagdating nila sa itaas, nakita nila ang mga puno ng mangga, bayabas, at saging na punong-puno ng bunga. Dahil sabik sila, nag-uwi sila ng labis-labis na prutas kahit hindi pa humihingi ng pahintulot kay Maria. Sa kanilang pagbaba, unti-unting naging mabigat ang mga dalang bayong. Nang buksan nila ito, laking gulat nila, puro bato na ang laman, ang babala. Nagpakita si Mariang Sinukuan sa kanila. Mahinahon niyang sinabi, "Ang mga biyaya ay para sa mga taong marunong magpasalamat at hindi sakim. Dahil sumobra kayo, ibabalik ko sa inyo ang bigat ng inyong kasalanan." Mula noon, hindi na muling nakita si Mariang Sinukuan. Tumigil na rin ang pagdating ng mga prutas at gulay sa mga bahay. Naging malungkot ang bundok. Ngunit sa gabi, sinasabi ng matatanda, nakikita pa rin si Maria mula sa malayo, nagmamasid kung ang mga tao ay natuto na ng leksyon. Aral ng kwento. Maging masunurin at marunong magpasalamat. Huwag maging sakim. Ang sobra ay hindi laging maganda. Igalang ang kalikasan at mga biyaya. Ang kabutihan ay sinusuklian ng kabutihan. Ang kasakiman ay may kapalit.